Merry Christmas mga Marcy at Parsi! So ganap pa nga to nung twenty-three. Nagwalis na nga muna ako dito sa may harapan para bago nga magpasko ay maaliwalas nga dito sa may harapan namin. Pagtapos ko nga magwalis, nagbuhos naman ako dito ng tubig dahil maglalagay nga ako ng powder. Alam niyo naman pagka magpapasko talaga gusto natin malinis. Yung mga tsinelas nga namin ay nauna ko na nga nalinisan kanina pa. Nung araw din nga yun, umalis ako para nga mamalengke ng mga ihahanda namin sa Pasko. Sumakay nga lang ako ng jeep at dito nga ako banda sa may dulo pumwesto para nga makapag-video. Maya-maya nga lang din nakarating na nga ako ng Kadiwa at nakabili na nga ako dyan ng lamang loob ng baka. Then pumasok naman ako dito sa may loob ng supermarket para bumili ng Graham. Paano yung grocery ko nung nakaraan na Graham, nakain nga namin. Kumuha nga lang ako dito ng limang pack ng Graham. Then kumuha naman ako nitong Century Tuna dahil hahatiin ko nga yung pasta ko para nga sa carbonara at spaghetti. Nabanggit ko na nga rin sa inyo na hindi talaga mahilig si Gia sa spaghetti at ang gusto nga nun ay carbonara. At syempre hindi pwedeng mawala yung panulak natin at dito na nga ako pumunta niyan sa may mga soft drinks. Pagtingin ko nga sa presyo ng one point five is sixty-four pesos at ito naman two liters is seventy-four, sampung piso lang yung pagitan. Kaya naman itong two liters na nga yung kinuha ko. Naku po, twenty-three pa nga lang nung mga araw na to pero napakarami na nga tao sa palengke. Ang haba nga ng pila dito sa may supermarket, lalo na nga dun sa may A T M machine. Bumili na nga rin ako dito ng dalawang peanut butter at ang mura nga eighty-five pesos lang at gagamitin ko nga yun para sa lulutuin kong kare-kare. At syempre hindi mawawala to sa ating kare-kare, eto nga puso ng saging kaya kumuha nga ako dyan ng isang maliit. Maya-maya dumiretso naman ako dito sa pinagbibilhan ko ng mga sibuyas. Pagka ganito talaga ang ber months, asahan na natin yung pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Nang makabili na nga ako ng gulay, dumiretso naman ako dito sa pinagbibilhan ko ng lumpia wrapper. Bumili nga lang ako dyan ng pitong tanda para nga sa lulutuin naming Shanghai. Inantay ko na nga dito banda ang daddy at kita nyo naman talaga napakaraming tao. Nung nandun nga ako sa may loob ng palengke, eh, siksikan talaga ang mga tao. Maya-maya nga lang din, eh, sumakay na nga kami ng daddy pa uwi. Pagka uwi nga namin ay eto nga kagad ang inuna kong linisin yung lamang loob ng baka. Hindi nyo na nga lang di maitatanong, eh, favorite nga ng daddy yung kare-kare na lamang loob. Hinugasan ko nga lang to ng ayos dahil hindi nga kaaya-aya ang amoy. Pakukuluan ko nga lang to ng isang kulo tapos itatapon nga yung pinagpakuluan, then huhugasan nga ulit gamit nga yung asin. Medyo mabusisi talaga yung paglilinis ng ganito pero okay lang dahil favorite naman to ng daddy.
At i-share ko na nga din sa inyo itong ginamit namin para nga mas mapabilis yung paggawa namin ng Shanghai.
Ay.
Iniwa-hiwa ko nga lang din muna yung mga carrots para nga hindi mahirapan itong machine natin dahil maliit nga lang ito. Pero sabi nga nila, small but terrible dahil napakaganda nga gamitin nito. Kita nyo naman dyan talagang namimins niya yung carrots. Alam nyo naman sa ating mga Pinoy ay hindi talaga nawawala yung Shanghai pagdating sa handaan. Mapapasko man yan, bagong taon, birthday o di kaya piyesta. Isa nga yan sa mga favorite natin na sinasharon. Pagkatapos naman ng carrots, isinunod ko namang i-mince tong sibuyas at bawang. Alam nyo ba, maraming ang ways ang pwede nyong paggamitan nito. Tatluhan kasi to, isa na nga dito yung pang mince, meron nga din tong pang whip at saka pang egg beater. At itong araw na nga ito, yung huling araw ng simbang gabi. Ito nga yung unang beses na nakumpleto naming buong pamilya yung simbang gabi. So anyways, maaga pa nga ng mga oras na to kaya kumain nga muna kami dito sa may labas. Dito nga lang yan mismo sa may tapat ng simbahan. Super thankful talaga ako kay God sa lahat nga ng na-receive namin na blessing ngayong taon. Kaya naman sinikap talaga namin buong pamilya na makumpleto yung simbang gabi. Tuwang-tuwa talaga ako dito sa may simbahan malapit sa amin dahil napakaganda. Eto nga nasa harapan na ginawa yan simula nga nung nagsimula yung simbang gabi hanggang sa matapos. Maya-maya nga lang din ay natapos na nga ang misa kaya naman eto nag-bless na nga kami kay Father. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Merry Christmas!